Ready, set, go. 1, 2, 3. Woo! Popcorn!
No.
<laughs> Gustong gusto ng mga chicken yung popcorn, no? At naka-umbrella tayo ngayon kasi umuulan. <laughs>
Oh, the rain stop.
Ayan. Ha? Wala na?
The rain stop.
Ay, oo, wala nang ulan. <laughs> Kung kailan kami nagpayong, saka naman huminto yung ulan. Ayun, oh, paboritong paborito ng mga chicken. Popcorn. Ito naman yung food scraps natin. Wala. Wow, gustong gusto ng mga chicken yan.
Can you not take your umbrella?
<laughs> Ay, wow. Parang mas gusto ng mga chickens yung mga food scraps kaysa dun sa ano, popcorn.
Don't take your umbrella. The rain is stop. Mommy, you want the rain is stop.
Oh, wala nang ulan. <laughs> Ayan.
Mine. Mine is red. Mine is me too.
Opo. Ayan na.
Can you do it?
Ayan o, pili-pili lang yung chicken kung ano yung kakainin nila. Food scraps o kaya popcorn. <laughs> Pagkatapos natin din magpakain ng mga food scraps, papakainin natin sila ng mga chicken food talaga.
Two chicken, chicken. In the neighborhood. Hey, chicken.
Halika dito. Hawakan mo ang chicken.
Yeah.
Mamaya.
Dito
Mamaya na.
tayo. Ubusan ako.
Mamaya na kasi kumakain pa sila.
Hindi sila tapos.
Hindi pa. O, tingnan mo, gutom na gutom sila.
Hindi pa pasta. Chicken.
<laughs>
Chicken. Chicken. Chicken.
Tsaka kukuha naman tayo ng mga pagkain talaga ng chicken. Alright.
Wait, chicken. Wait, chicken. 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 Come back here. No, I want it.
O, dali. O, doon mo ilagay. Sa gilid, dali. <laughs> O, dito. Ilagay mo dito, nak. Dito sa gilid. Tingnan natin kung ano naman yung kakainin nila. Dito, dito. Ayan. <laughs> O, dito naman yung iba. Dito. Dito. O, sige. O, dito. O, ikaw na. <laughs> Ay, huwag mo itapon. Ayan o.
Can I button?
Tatlo yung pagkain ng chicken, yung popcorn, tapos yung food scraps, at saka yung pagkain talaga nila, no. Pili-pili lang sila. <laughs> Oo.
<laughs> Wait, can I button?
Yeah, pat lang, pat habang kumakain. Yan yan, no. <laughs>
Ah.
Cute bang chicken?
You the chicken. Can you cat?
Hindi ko alam, wala nang cat.
You.
Umalis na sila.
What is your cat?
Oo.
Can I buy body?
My bird.
Go away, bird!
<laughs>
I can't really look at you. Go away, bird! Hey.
Hello, ang laki ng bird, oh. Wow, may malaking bird. Tingnan nyo, oh.
We will go before.
Grabe. Ha! Ayun, umalis na. Ayun, umalis na tuloy. <laughs> Natakot kay Savannah yung bird. Wala na, umalis na.
I'm not scared.